Ito na nga yung pinaka-latest na update nga dito sa lababo ko. At so far, okay naman na muna siya sa akin. Kaya nga ang aatupagin ko naman ay yung pagbabalik nga ng mga nakalagay dyan. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Bali, kadugtong pa nga ito ng video ko kahapon at finally, nailipat ko na nga rin yung kalendaryo ko. Pero hindi ko na nga naisama sa mini vlog ko kahapon ito ang pagbabalik ko ng mga gamit dito sa lababo dahil napahaba na talaga yung video ko. So far, okay na nga muna sa akin yung ganyang itsura. Pero meron pa nga rin akong imi-makeover dito nga sa kusina ko. At syempre, tsaka na nga muna yon at abangan nyo na nga lang sa mga next mini vlog. O siya, ayan, back to this video. Nauna ko nga ibalik itong condiments organizer ko. At dahil new look nga itong lababo ko, syempre lahat nga na nakalagay dito, nilinisan ko na nga muna bago ko ipagbabalik. Ako nga ang tagahugas, tapos ang ate-ate na naman ang tagapunas. Para nga mabilis nang matapos. Pero ate, mukha nga lalo kaming tumagal dahil tinuyo niya talaga ng maigi. Yung ibang condiments bottle ko nga halos wala na talagang laman, kaya nga ayan, pinunasan at nirefillan ko na muna. Usually naman ang una nga nauubos sa mga condiments ko ay yung suka nga. Dahil gamit na gamit talaga siya sa pagsasaing araw-araw. Ito nga patis, madalang lang namin magamit kaya nga yung stock ko isang bote pa talaga. Uy, sa mga kagaya kong gipit-gipit din dyan, tara try natin isang latong lababo ko. Minsan kapag ka napapatingin nga ako dito sa lababo ko, mukhang okay naman siya. Pero minsan din napapaisip nga ako na parang na-overload nga siya sa pagod. Kaya nga expect nyo na sa mga susunod na araw, eh mababawasan nga yan dahil tatanggalin ko talaga yung iba. Ate, nakakatakot din baka looban naman kami dito sa bahay. Hala, hindi. Yung iba ko nga mga lagayan na hindi ko nga malalagyan ng laman, ayan, hinugasan ko na muna tapos tinaob ko na muna dyan sa condiments organizer. Hala, halos sa dami ko ng lagayan dito ng mga kung ano-ano, yung iba hindi na talaga malagyan ng laman. Hindi na talaga alam kung ano nga yung ipaglalagay. Binalik ko na nga rin yung hanging shelves dyan, kaya nga ayan, nailagay ko na rin yung mga baso. Pero this time, pataob na nga sila para nga hindi nadudumihan yung loob. Tapos next ko naman ginawa yung paglilinis nga nitong lagayan ko ng sponge. Ngayon nga na bago nga itong vinyl dito sa lababo ko, alaga talaga ako sa pagpupunas. Marami nga ako nababasang comment na papasukan nga daw ng tubig yung ilalim nito. Siguro yung sa kanila napapabayaan nga nilang basa yung lababo, pero ako kasi inaalagaan ko talaga sa punas. Tapos syempre alalay pa rin talaga sa pagbabasa nga sa lababo. O siya, ayan, ito nga dish drainer ko na hanggang ngayon napakadami pa talaga nagtatanong. Isa CR ko na nga lang din nilinisan. Dahil ate baka maglawa naman dito sa lababo, nasayang pa nga yung ginastos ko. Pero yung maliliit nga na parts nitong dish drainer, dito ko na nga lang din hinugasan sa lababo. Kagaya na lang nitong pinakatauban, dito ko na nga lang hinugasan para nga makita nyo din. Dahil ate minsan talaga kami nga mga content creator kapag ka meron nga hindi nang papakita sa camera, eh nababash talaga kami. Kagaya na nga lang nung naglinis ako nitong lababo ko nung nakaraan at ginamit ko nga yung sponge tapos binalik ko rin sa lagayan. Akala nga nila gagamitin ko pa ngayon sa paghuhugas ng mga hugasin ko. Pero meron talaga akong bagong sponge noon, hindi ko lang napakita kaya ayan, todo bash talaga sila. Pero hindi naman ako naapektuhan kasi alam ko naman yung totoo. Hinayaan ko na nga lang sila, bahala kayo dyan.
Ayan, malinis na yung platuhan ko kaya pwedeng-pwede ko nang ibalik yung mga nakalagay dito. Inuna ko nga itong mga plato pero pinag-aanlawan ko nga yan lahat bago ko ibalik. Tapos sinunod ko na nga rin yung mga kutsara at mga baso. Konting tip lang sa mga nagdidikit nga rin ng vinyl sa lababo. Kung ayaw nyo mabasa yung loob at mamaho, alagaan nyo sa punas. Huwag kang OA dyan maghugas sa lababo mo kung alam mong diniay mo lang yan. Tapos kapag ka nabasa yung loob at namaho, ibabash nyo yung ibang mga nagdidikit ng vinyl tiles sa lababo. O kaya sisisihin nyo yung vinyl tiles na dinikit nyo. Sasabihin nyo hindi maganda pero hindi nyo naman talaga naalagaan. Ate, hindi porket na idikit nyo na yan dyan, okay na. Kailangan nyo pa rin talagang alagaan para nga magtagal. Plus, wag nyo nga tipirin sa pandikit para nga hindi mapasukan ng tubig yung loob. O siya, ayan na yung final look ng kusina ko. Hindi na nga siya mukhang dugyot at ang syala niya na nga tignan. Kapag ka madiskarte at maparaan ka talaga sa buhay, hindi mo kailangan gumastos ng malaki para mapaganda yung bahay mo. Hindi man pang-permanent yung mga ganyan, pero at least napaaliwalas nga yung kusina ko. Kaya naman salamat. O siya, ayan, kahapon nga rin, mga 5:30 ng hapon, nagkayayaan nga kami ng mama na mag-grocery. Parehas na kasi kami halos wala ng stock sa bahay, tapos pinoproblema pa nga namin yung baon ng mga bata. Finally, nabilhan ko na nga rin ng tali yung aso namin. Kaya ayan, kapag maghahatid nga ako sa mga bata, pwedeng-pwede ko na siyang isama. Mabait naman yung aso namin pero madalang lang talaga siyang makalabas. Kaya nga imbis na tao nga yung matakot sa kanya, siya pa nga yung natatakot sa tao. Pagkalabas ko nga lahat ng napamili ko sa karton, pinag-aayos ko na nga rin sa mga lagayan nila. Konting pang-ulam lang naman niya, baon ng mga bata, tapos toiletries nga namin. Thank you Lord dahil kahit papano ilang araw nga hindi mai-stress ang nanay na to. Pero ate, naalala ko bayaran na naman pala ng mga bills. Grabe, wala na talagang karapatang maging masaya. More sipag na lang talaga.